Ito nga, mga idol, ang honest breakdown ng naging first game sa Lakers uniform ni Spencer Dinwiddie. Well, mga idol, ating i-cover nga ang mga magagandang ginawa and sa mga hindi rin namang mga magagandang nagawa ni Spencer Dinwiddie sa kanyang ang unang game bilang ang player ng Los Angeles Lakers. At wag na natin patagalin pa ito, mga idol. Sa first play pa nga ay makikita nga natin na Spencer Dinwiddie tries to make a statement here para nga, mga idol, magpakilala sa mga Lakers fans, pero hindi nga siya pinalad. Nagmintis nga siya sa deep 3-pointer na ito. 2 for 1 opportunity nga ang binalak dito ni Spence. At sa first bucket niya nga as a Lakers player, makikita nga natin dito ang kanyang ability to break down the defense. Kita nyo ang kanyang simple dribble move, mga idol, at kanyang ang in-overpower at inutakan lang itong si Evan Fournier. Nagresulta nga yan ng and one opportunity para dito kay Spencer Dinwiddie. And on this clip naman, mga idol, ay makikita nga natin ang rhythm dribble ni Spencer Dinwiddie straight into a 3-pointer. At ito nga ang makikita ng maraming Lakers fans, mga idol, ang rhythm dribble ni Spencer Dinwiddie. Pasok yan. And then another rhythm dribble para nga dito kay Spencer Dinwiddie, sizing up his defender. And then nag-dribble move and then straight into a step back. Mintis nga lang siya dito sa attempt na ito. At pagdating naman dito, mga idol, ay catch and shoot opportunity para nga dito sa bagong Lakers player. Kaso ang problema niya so far this season ay medyo mababa nga ang kanyang field goal percentage sa 3-pointers niya. So let's see if he will improve it dito nga sa Lakers. And then ang kanyang first assist naman ay nakuha niya nga dito sa magandang basa niya sa pag-cut nga or pag-roll ni Christian Wood in the paint. Ganda nga ng lead pass, nagresulta nga yan sa easy 2-pointer. And then dito naman, mga idol, ay medyo masyadong naging ambisyoso nga itong si Dinwiddie at nagka-turnover nga siya dahil hindi pa nga nakaset itong si Anthony Davis. Steal nga yan. And well, another opportunity sana dito kay Spencer Dinwiddie, kaso parang minadali niya nga, mga idol, ang possession na ito. Set na set nga ang depensa pero sinubukan niya pa rin, kaya naman nagresulta ito into a turnover. Then dito naman ay magandang pagbasa niya nga sa depensa ni Ausar Thompson. Nakita niyang nag-overhelp ito. Kaya naman basic pass lang kay D'Lo, isa nga sa kanyang mga assist this game. And dito naman ay turnover nga ang kanyang ginawa matapos nga ng hindi niya kagandahang pagbasa sa depensa. Masyado ngang nagmadali si Spence dito, isang turnover para nga sa kanya. At dito naman ay complete opposite ang kanyang ginawa. Once na makita niyang ma-breakdown niya na ang depensa, nag-help si Evan Fournier. He hit Taurean Prince wide open 3-pointer. And actually, kung maghintay lang siya ng kaunti dito ay nandyan si LeBron James ka-cut. Easy dunk sana pero good pass pa rin dahil open 3-pointer nga yan. And then one more example ng magaling na pag-breakdown ng defense ni Spencer Dinwiddie and then drop off pass na lang sa kanilang rookie. Easy dunk yan, another assist for him.
And I think overall napakasolido nga ng naging Lakers debut ni Spencer Dinwiddie. Yes, may mga bagay pa siyang dapat linisan, mga idol, pero understandable nga naman daw yan sabi ni LeBron dahil first game niya pa lang ito, mga idol. Pero I think overall, mga idol, napakasolido nga ng Lakers debut ni Spencer Dinwiddie and I think dapat ma-excite ang maraming Lakers fans. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang opinion nyo? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.